What's up, Cranks? Punta tayo ng Curve Coffee Collaborators. <laughs> Haba. Let's go. What's up, Cranks? Parang liit ko dito. <laughs> Andito tayo ngayon sa Curve Coffee Collaborators. Medyo maingay lang dito sa loob, pero sana naririnig niyo. Check yung vibe. Diba? Diba? Yung second floor eh, pero feeling ko, ano, pero feeling ko pang mga events eh. Diba? Eh, tinry natin ngayon is yung ano, crème brûlée na iced coffee. Matamis na naman tayo, patay. Pero okay lang. Tapos, maliit ko dito, tingnan mo, check niyo yung vibe, bakit ako maliit. Diba? Para tayong, para tayong naka-mafia couch eh. Dito tayo sa isang long table. Para komportable tayo. Kasi parang medyo dun, nakakahiya mag-record eh. Anyway, nag-order ako ng crispy chicken, Cajun chicken sandwich, at saka crème brûlée. Diba? Hindi na masama yung price. Yan yung coffee natin. Wait lang, guys. Hi, ma'am. I- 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 ibibigay ko na ba yung...
Later po, pagkatapos sa booth.
Okay. Yeah.
Thank you.
Thank you. Tingnan nyo, guys.
Check it out. Check out yung coffee. Diba? Fancy. Yeah, fancy. Check niyo yung vibe ng coffee. Man. Kaya ako na-curious dito. Yeah. Oo. Kaya, feeling ko solid yung food mamaya. Pero bago yan, picture muna tayo. Yay! Check it out, guys. Yung ating Cajun chicken. Teka lang ah, baka ma- ma-murder ko yung pangalan eh. Unfair naman. Cajun chicken sandwich. Okay. Check niyo yung vibe, guys. Wala, tanggalin ko to. Diba? Okay. Ay, check niyo yung vibe ng Cajun chicken sandwich. Diba? Ito lang. Diba? Basic. Pero tingnan natin. Based naman dito sa itsura ng coffee. Try natin, guys. Let's go. Oh, wow. Sustainability. Bamboo. We're using bamboo straws. Try natin. Mahirap lang dito sa pwesto. Oh, shit. Grabe, sobrang solid. Parang siyang melted cake. Lasang crème brûlée talaga. Diba? Tikman natin yung parang burnt na top. Ang sarap. Grabe, parang ito parang ang sarap. Sarap. Ay, mauubos ko na kagad. Not bad. For one eighty pesos. Kaysa mag venti size na frappuccino ka sa Starbucks. Tama ba? Ay, hindi. Ano lang pala yun? Grande size. Mas maganda na yun. Masarap. Ngayon, try natin itong Cajun chicken.
Hmm. Hmm. Solid. Solid. Solid pa. Kalasa niya yung level ng Singapore Airlines siguro na yung Singapore Airlines na business class na after ng pare lunch mo na meal tapos meron silang in between, di ba? Kung long flight. Sarap ng coffee. Bitin lang yan. Bitin yung one. Isa. Pero highly, highly recommend. Try niyo yung coffee. Kasi may separate menu sila eh, na parang talagang hot lang. Tapos itong certain ano menu, puro iced lang. Diba? Baka talagang specialty nila. Kaya curious ako dito. Parang siyang school eh. Parang H R I M school ba to? Parang gano'n. Naalala ko, Benilde eh. Parang Benilde yung vibe. Pupunta ka sa hotel dati, sa Akik. Maya-maya ride out na tayo. Up. Kasi baka may umulan eh. Anyway guys, pero mamaya papasyal ko muna kayo sa may parking lot bago tayo mag-ride out. May ample parking space eh. Pwede nyo, pwede nyo i-ride out dito. Hmm. Mga tidbits pa. Anyway guys, mamaya-maya, ride out tayo. What is up, cranks? So, ride out na tayo. That was really a good coffee. Yung crème brûlée, sobrang sama. <laughs> Pero masarap, masarap. Solid siya. As you can see, ayan yung mga parking spots. Uh, siguro kailangan nyo lang mag-coordinate kung magkakaroon kayo ng group ride. Tapos andun, ayun. Yun yung entrance. And, yung sandwich is really good. Parang siya yung mga sinaserve sa airline. Ganung quality. Anyway, thank you for joining me for this quick ride. Uh, hanap tayo ulit ng mga coffee spots na pwede nating bisitahin at itry. Uh, thank you so much sa mga bagong mga nag-subscribe sa atin. And at the same time, kung bago ka dito sa channel, make sure to like and subscribe this channel. Meron tayong Instagram and Facebook page and TikTok. Just search on Crankcasual. Anyway, bye guys!